Oy okay guys, sumao so ni ang bagong motor nga gipalit namo kay Ama. Okay, so syempre sugdan nato dre para makita ninyo kung unsa jud ang kalipay sa ginikanan kung mahatagan og bisan gamay ra sa iyahang mga anak og ingani nga butang. Let's go. Bali guys, before miningad to og pagadian no. So syempre nagpagasuli na sa mi, kauban na ako ako kumanghod, mangho na akong ate, dayon syempre si ama kay mauna ni ang time nga mahatag na mo sa iyaha ang iyahang gipangandoy nga brand new nga motor. Going na mi og pagadian para makapamili kung unsay nindot nga motor para sa iyaha. Ilang sa yong service inyo ang budget nga 125? Sa mga kanay. Oh, 1 6 61. wala na may less 61 kun Di adong magika adong pana adong hilo nya eley kuno sa bala Unya kay Dre sa Motor Trade 61 Man ang ilahang presyo sa badya nga 1 to 5 no so syempre mangita ta og lain nga makabarato pa ta kay kabalo na ka dili dagang kwarta so at least makakita ta og barato pa yun. let's go Punta on Ala na pay free package no chigwe na ma Oh 100 din an ana may 1 to 5 Ayun na naman maliga Hey guys, Ama, so... ma less 500 Ma'am, pwede na namun na kwan Ipagawas Kini 1

So Baligas uh, sh uh, short kwento lang no so sh uh, short story lang kay kini ang kinitanan dili mahita ni mahitabo kung dili tungod ni sa akong manghod okay so syempre karon uh, kuan na siya kanang nakuha na niya yang pangandoy syempre uh, pulis na siya karon okay guys so short story lang sa unang uh, grabe kayo niya kahago pagpang-apply og pulis sa una so grabe succeed kayo mi kung unsa yang kaagi sa una bisan asa siya naka-apply naka, naka to. kay syempre kining uh, ning kamot siya nga maka madawat lagi siya makasulot siya og pulis kay mao man ilang yang pangandoy sa una Okay, so syempre Bisa nasa siya guys. Grabe gyud ang among suporta Bisa bisan magkalisod. At least maabot lang siya sa point nga time nga ingana pero usay mang gyud na ay dili para sa imo bisan unsaon nimo pagpaningkamot nga dili pagyud para sa imo nga time. So dili pagyod na pwede para sa imo Okay so abot siya og uh, Sambuanga Kapila sya nagbalik dra Abot sya og Parang Kapila po sya nagbalik dito Then ah, Taman Manila Abot siya guys Pero grabe jud kayo kasakit Nga kada manawag sya Nga muingon sya Og kanang makahilak sya Og manawag Kasi syempre failure lagi Kaya kinilaging uh, Short story lang uh, Kining real talk na lang uh, Wala tay kwarta Wala tay wawarts Ngayon nga na Ibaya dana So grabe jud kayo Among mga kaagi guys Og suporta sa iyahas sa una nga pagpang-apply niya police taman bisan BGMP uh, fire iya nang gi-applyan kay syempre na uh, nakuha na siya sa iyang edad kay uh, nagkatubo nagkatubo naman nang iyang edad So mauna na guys ang hinungdan nga grabe kay niya abisan daghang kay failure nga naabot sa kinabuhi. So mao kabiliban sa iya nga di pun siya kalimot pagsambayang, pagpangayo sa Ginoo, pagpangayo kay Allah. Kay syempre kabalo siya nga tanang mga kalisod nga kaagi nga muagi sa kinabuhi. Sabar lang gyud kanang sabar maabot ra gyud ang time nga alhamdulillah. So syempre guys, katong time nga niadto siya sa Tabato ang yahang uh, plano atong ang yang kay uh, Kwan uh, GMP dayon yun uh, moto nga wala gyud siya nag-expect wala gyud siya nag-expect nga last kuta na day sa uh, application sa pulis sa una so mga guys bantog ra nga wala gihatag sa Ginoo ang yahang pag uh, sa una o pagkalisod-lisod kay naa uh, may kwarta nga involve ato nga time guys so bantog ra nga wala gitugtan sa Ginoo nga magkabayad mi kay wala man pud mi kabayad so mauna nga pagkasulod niya og pulis guys so grabe kayo proud kayo nga kaluy ra gyud nga bisan piso wala gyud siya naggasto ana guys So grabe jud na mo kalipay ana nga uh, time. Okay so karon na anay uh, time nga mahatag na niya ang gusto niya ihatag sa iyang ginikanan so makabawi-bawi na siya kung unsay iyang gusto ihatag sa iyang ginikanan. So mo na pasalamat kay mi guys no kay nindo tra tragyo yun, ning tao nga maning kamot sa sarili niyang paningkamot kay uh, kabalo siya mo hatag og um, balik sa iyang mga ginikanan. So mo na to guys no kay taas na kay tag istorya. So mo na ni ang nahitabo para sa bagong motor ni Ama. Let's go. Saya okay, mau Kan, Pandar kamu, nah, unang, unang pandar. Oke, sebentar, Shish, let's go! <laughs> Okay, so drink the pita, siyempre kay mo purchase man ka sa sa premium, no? So siyempre, picturan ka nila dahil padatlon ka nila anang yawi nga perting dakwa, mauna yawi ni mo sa motor. Ay, sheesh, binuang. Okay guys, so siyempre, dili mawala ang picture-picture. kay siyempre, kuno ano, pag mamatood nga, nakapalit ka sa ilaha guys so syempre salamat kayo kay God salamat kay kay Allah sa tanang rich nga ay hatag niya sa ang pamilya o syempre salamat kayo sa akong mga igsuon nga grabe jud kayo og suporta og pagmahalay mao gyud na dili mawala sa amo guys nga magtinabangay og magpinalanggaay kay mao manay pinakahangyo sa amuha sa among mga ginikanan nga makita niya yung mga anak nga magminahalay taga ano importante yung sa usa okay guys so syempre during the pita ipasunan na mong kilmet siya mabisan na bisan pa og o sa pagadian pero kinanglan man na okay ipasunan na mong helmet sa iya ha para mabinyagan og syempre gipa drive na namo sa iyang motor let's go Alhamdulillah Alhamdulillah To Allah, all praises to Allah, Alhamdulillah, Alhamdulillah, all praises to Allah. <laughs>